Alright mga kapispis, meron na naman tayong panibagong pugad ng bato-bato na nakita dito sa mangroves. At sobrang baba ng kanyang pwesto mga kapispis. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nawawala yung pugad ng bato-bato dito sa mangroves. Kasi inaabot sila ng mataas na tubig. So ito mga kapispis, tingnan nyo na lang kung gaano kababa yung pwesto ng pugad ng bato-bato. Alright. So papakita ko sa inyo mga kapispis kung gaano kababa yung ginawang pugad ng bato-bato. Andito lang siya mga kapispis na meron dalawang itlog. So sa tingin ko ay nasa isang linggo pa lang sila dito mga kapispis. Ayan mga kapispis, meron siyang dalawang itlog at sobrang baba ng kanyang pwesto. Sana hindi siya maabot ng tubig dyan. At isa yan sa subaybayan natin mga kapispis. So ayan mga kapispis, nakita nyo yung pwesto ng pugad ng bato-bato. So sobrang baba talaga. Kaya sana hindi sila matangay ng tubig. Alright. Alright mga kapispis, tanghaling tapat na at tirik na tirik na yung araw. At meron akong napansin na pugad ng bato-bato dito. Silipin natin kung meron ba siyang itlog o inakay sa kanilang pugad. Nandito lang sa likuran ko mga kapispis, sa pwestong ito. Alright, tingnan natin mga kapispis. So sisilipin natin yung pugad ng bato-bato mga kapispis. Tingnan natin kung meron bang itlog o inakay. Alright. So titingnan na natin mga kapispis, sana makita sa kamera kung meron bang laman ng pugad na yan. So yun mga kapispis, merong dalawang itlog ang pugad ng bato-bato at titingnan na lang natin yan pag makabalik ulit tayo dito mga kapispis. Alright. Yan mga kapispis, silipin natin yung pugad ng bato-bato na meron dalawang inakay sa pwestong ito. Andun banda mga kapispis. At sa gilid na to ay merong ginagawang pugad ng mayang pula. Titingnan natin kung tapos na ba at kung meron bang itlog yung pugad nila mga kapispis. Alright mga kapispis, samahan nyo ako. Tara! So titingnan natin yung ginagawang pugad ng chestnut munya mga kapispis, kung meron na bang itlog o tapos na ba. At ito siya mga kapispis sa pwesto na to. Silipin natin o kapain natin kung meron na bang itlog. Alright, ito mga kapispis, yung pugad ng chestnut munya.
Malapit nang matapos at wala pang itlog sa loob. At titingnan natin yung dalawang inakay ng bato-bato dito mga kapispis, kung meron na ba silang balahibo. Ito lang yung kanilang pugad. At nawala sila mga kapispis. Ito yung pugad nila mga kapispis, pero nawala na yung dalawang inakay dito. So sayang talaga yung dalawang inakay mga kapispis. Hindi natin alam kung anong nangyari sa kanila. At meron pala akong napansin na ginagawang pugad ng mayong pula dito mga kapispis. Ito mga kapispis. Ayan, bago pa. At subaybayan na lang natin yan mga kapispis. Gahanap pa tayo ng ibang pugad dito. Alright. So yun mga kapispis, kung nakikita nyo yung punong ito sa likuran ko. At meron na namang naglilimlim na bato-bato. Nung nakaraan merong inakay dyan na nawala, dalawang piraso. Ngayon meron na namang pugad. At yung ngayon na bato-bato na naglilimlim dyan ay pang-apat na sa pwestong yan. Tara mga kapispis, silipin natin. So yun mga kapispis, sana hindi mawala yung panibagong pugad dito mga kapispis at magkaroon siya ng dalawang inakay. Kasi palaging nawawala yung mga inakay sa pwesto na to mga kapispis. Right mga kapispis, meron nga palang dalawang itlog ang pugad na to mga kapispis. At silipin natin. Ito nga pala yung panibagong itlog ng bato-bato mga kapispis, dalawang piraso. Pang-apat na to sa pwesto na to mga kapispis. At subaybayan na lang natin yan. Sana hindi mawala mga kapispis. Alright. So yun mga kapispis, meron pa tayong isang pugad na titingnan dito, yung mababang pugad ng bato-bato mga kapispis. Silipin natin kung nandyan pa siya, kung hindi ba inabot ng mataas na tubig. Alright mga kapispis. Kasi pag inabot siya ng mataas na tubig, eh sayang naman mga kapispis. Parehas pa namang fertile yun. Sana nandito pa siya mga kapispis. So silipin natin dito yung pugad mga kapispis. At nawala na nga kasi inabot ng tubig. Andito siya nagpwesto mga kapispis. Ayan, sira na.
Sira na yung pugad niya kasi malamang inabot ng high tide. So yun mga kapispis, isang pugad na lang yung titingnan natin. At silipin natin kung fertile ba yung dalawang itlog niya. Alright. So isang pugad na lang yung titingnan natin mga kapispis. Kababang pugad lang din to. Silipin natin kung meron na bang inakay o itlog pa rin. Alright mga kapispis, malapit lang dito. So malapit na tayo sa pugad niya mga kapispis. Silipin din natin kung parehas bang fertile yung kanyang dalawang itlog. At nandito lang yung pugad niya mga kapispis. Sana hindi inabot ng high tide. At yun nga, lumipad siya mga kapispis. Tingnan natin kung fertile ba yung dalawang itlog niya. Ito yung pugad niya mga kapispis. At merong mga ipot sa paligid kasi dati nang may pugad to. Silipin na lang natin mga kapispis kung fertile ba. Alright. So yun nga mga kapispis, parehas namang fertile yung dalawang itlog niya. At sana hindi sila mawala dito o abutin man ng high tide. At susubaybayan na lang natin mga kapispis. So ito na yung panghuling pugad na binisita natin ngayong araw mga kapispis. Sana yung mga pugad na nahanap natin ngayong araw ay hindi sila mawala. At pati ito yung mga dating pugad. Alright mga kapispis. Alright. Alright mga kapispis, hanggang dito na lang tayo. Pauwi na tayo mga kapispis kasi alas 12 na ng tanghali. At salamat dahil hindi ganong mainit. Alright mga kapispis, yun lang yung mga nakita nating pugad ngayong araw. Merong nawala at meron din tayong nahanap na mga panibagong pugad. So subaybayan nyo na lang yung mga video ko mga kapispis. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and share at pakisubscribe ng aking YouTube channel. Alright mga kapispis, maraming salamat. Alright.